Hello. We're in Maniring. Yung sapa na yun maganda paliguan. Ayun. Lamig.
Dito sa part na to, yung ginagawa namin is yung pupunta kami sa mga area ng may mga CEC holder or yung may mga lupa na binigay ng gobyerno para i-cultivate. Pinupuntahan namin yung mga lupa na yun para i-renew yung mga papers nila, pero syempre pupunta kami ng ground para to inspect or evaluate yung mga lupa kung meron bang improvements na nangyari since it was released or given year 1997. This right here, makikita nyo lang yung usually nakakapag-video na kapag free or yung maglalakad lang kami papuntang area kasi kalayo-layo yung pinupuntahan namin dun.
Ayan. Yan yung daanan.
Pero syempre, it comes with the fun of,
Yan. May buko.
may enjoy mo yung view, pero ang hirap talaga pumunta sa mga bundok. Lalo na kung kalayo-layo nako.
Sus!
Kahit 2 kilometro lang yan, kung akyat pa ba, nako, magiinit talaga yung paa mo.
Ito na.
Hihingalin ka talaga.
Ito nagisagkaan.
Pero syempre, thrill pa rin yun kahit nakakangalay na, nakakapagod na, pero public service nga eh.
Uy. Ah, di na ngayon harayo gud oy. Nice.
And then, dami mong makikita, marami kang makikita.
Ito yung gusto ko sa bukid.
Kahit yung maliit na parte ng tubig na napakalinaw ng parang ang sarap paliguan eh.
Clear water. Pwedeng paliguan. Sakto lang yung lalim.
Ang ganda pa rin.
Sakto lang yung lapad.
Although di kami makapaligo kasi syempre, pagod ka na nga, pumunta ka ng tubig, mapapasma ka na nun.
My God. Pang Viva Max. Currently, nasa Maniring. Sitio Banuog. Hindi, ano yung ginagawa namin is manghanap ng laka. Laka, yung sinisipsip.
Sir, anong laka? Yung pala, ka.
Palalaka.
Yung pala, ka. <laughs> Tumatalon po. Palaka ngayon.
Oo, suso ba sa dagat?
Ha?
Suso ba sa dagat?
Iba man alas sa amon sa dagat. Kaya ang dito kuan, bagungon, tapos ang dalo-dalo.
Dalo-dalo.
Dalo man ito.
Ata daw. Boss Jan.
Ah.
Ata daw.
On. On.
Ganda. Aray ko. Yawn. Yawn. Look at that.
Look at that.
Look at that. Ata. Kaupay pagdad-an, hoy. Ata, kaupay payan man.
Payan man, payan. Lagi. Bonsai, ha?
Oo. So, di ba ni mga taga-DENR, mga vlogger man ini.
Picture, picture. Picture niya, presentation. Matay si pabalabag la.
Kaupay.
Dili na.
Kabataan ak mga patod nga nakakauli ngadi. Pira na ka tuig. Nakakadito nga ak patod, 3 years old.
Ah, yari daw. Okay.
Yana.
Iha na daw.
Oh, yana, graduating sa college sa nurse.
Taga San Roque ba ito?
Ha?
Taga San Roque.
Taga San Roque, nanay, ak auntie. Pero yana, adto sa Isabela.
Harayo daw liwat.
Sa Madela.
Mao pa ito dito sa Isabela, kay yun ito, mga motocross dito.
As, grabe nga ito ang mga trail.
Tapos yung na pero dito, circuit racing. Racing circuit.
Grabe nga ito ang mga trail, di ba?
Oo. Ito ngani nga, AG nga, kuan. AG nga, ito na disgrasya, di ba, sa kuan, motocross nga namatay.
Nakita ko ito.
Isabela ito.
Dito ito nga area, nadali siya. Wala kay may man talaga, motocross.
Mali man na ito niya katupa.
Kay
pag lupad niya sugad, pag tupa, may dive dayon siya.
Ah!
Ini dayon ng kuan. Niya, barian kuan.
Akan niya liog.
Kay bago ko pa nga, miski ano pa kaupay sa helmet. Basta yung liog na madali.
Kay an imo ulo, an imo kahimo may protection, an imo liog.
Ang liog mo, wara.
Mao pa naman lang kung an imo liog may brace.
Pero may itong klase nga pag-dive para maprotektahan ang liog.
Oo.
Sa im suit, sa im helmet. Yun, ito design ito.
May technique, pero kay Pero kay niya kay accident.
Oo. Sarabutan mo.
Sarabutan mo man.
Binti gud.
Ngan si, gi-expect ako niya nga sakto an tama sa unan nga fork an salidong.
Oo.
Tapos i-absorb sa shock. Ang problema kay kanya baba nag-absorb. Takbo! Takbo! Sikan masal na siki. <laughs> Water source, panginuman. Ha? Oo. Diri, wara signal ngadi. Dito la sa buka nga side. Video na la, tas send ko naman ini sa kanang family. May balon pag pinamurot. Sul daw sa sige pagliugsad, sunod-sunod. Masakit.
Kadto na din.
Grabe mat nga lugsaron. Aray ko. Mala na gijajag, di pa ilarom, piste. Mga 2 minutes na din. Diyos me. Aray ko. What's that? Tumusok. Aray. Yeah. Uy, here we go.
Dapat dito ini siya sa kalad man.